Paano, Ustad, yung mga nag-aaral ng attorney? May mga Muslim na attorney sila. Eh, nag-aaral sila ng batas maliban sa batas ng Islam. Pasok pa rin sila sa apat na yon. Kapag nag-aral sila ng attorney, naniniwala sila na ang batas ng gobyerno mas mainam sa Islam, kufur yon. Ikalawang senaryo, kapag nag-aral sila ng law, na naniniwala silang Islam, pareho lang ng gobyerno, kufur yon, labas sa Islam yung nag-aral ng law. Ikatlo, kapag nag-aral sila ng law, tapos naniniwala sila yung Islam mas mainam, pero pinahintulot nila ang pagbibigay ng batas maliban sa Islam, kufur din yon. Pero kapag nag-aral sila ng law, naniniwala sila ang Islam mainam, tapos ayaw nila sa puso nila mag-aral, hate nila ang pag-aaral ng law sa puso nila. Pero dahil nga walang Muslim na pwede mag-aral, na pwede protektahan ang karapatan ng Muslim, pagdating sa korte ng Pilipinas, papahintulot sa kanila. Dapat yung puso nila nandun pa rin yung hate. Naintindihan ninyo? Kapag nag-aral ng law? Kasi yung pinag-aral mo itong batas maliban sa Islam. Pero hindi advisable, hindi maganda yung mag-aral ng batas ng gobyerno ng law kapag wala kang pundasyon sa relihiyon ng Islam. Hindi mo alam yung tawhid, hindi mo alam yung akida, hindi mo alam yung karapatan ni Allah Ta'ala at sa mag-aaral ka. Hindi advisable na mag-aral ka. Although doon sa ikaapat na sitwasyon papahintulot sa'yo, pero kailangan mo ng pundasyon ng iman at ng Islam. Kasi bakit? Kahit sabihin mo na hate mo, eh wala ka naman panghawakan sa relihiyon mo eh, sa puso mo eh. Tama ba? So dito, doon sa pasok sa ikaapat na case yun.